So ayun, what's up guys? Ayan, nandito tayo sa panibagong update sa ating alagang ibon, sa ating munting ibon, no? So last videos natin guys, sa tatlong araw na pag-aalaga natin, meron na siyang improvement na nakita, no? So yung improvement niya noon ay uh, kumapal na yung kanyang balahibo, tapos uh, malakas na siya kumain at uh, naging aggressive na siya, no? Malakas na siya kumilos. So ngayon, update natin ngayong vlog na to ay uh, nakaka-anim na araw na tayo sa kanya ng pag-aalaga. So may nakita na naman ako sa kanya na panibagong ano, update. So mamaya ipakikita ko sa inyo kung ano yon. So mag-ano muna tayo guys, mag-i-intro muna tayo. Let's go.
Bass in your face.
So yun na nga guys, ayan, ipakikita ko na sa inyo yung ating munting ibon ng ating alaga. So pakakainin din natin siya ngayong araw kasi alam ko nagugutom na siya, no. So tignan muna natin guys yung mga pinagbago niya sa loob ng anim na araw. So ito na siya guys. So yun na nga guys, ayan, ilalabas na natin siya sa kulungan. Ayun siya, nakita nyo, nakasilip. So try nating tawagin, nasa kulungan siya, no, kung tingnan natin kung uh, lalapit siya, kung makakaintindi na siya, no. Pero medyo nakaintindi na to pag tinatawag. <coughs> Papi, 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 come here. Papi, Papi, Papi. Ayan oh, oh yun oh, oh lumalapit siya, oh, di ba? Ayan oh, medyo naririnig niya na yung, yung tawag natin sa kanya, yun oh. Fluffy, come here, come here. Fluffy, come here. Fluffy, Fluffy. Wow, yun, isa to sa improvement niya ngayon lang to guys, no. So ayan oh. Ayan oh, nagre-response na siya. Hindi lang siya totally lumalapit sa atin, pero kahit pa paano, nagre-response na siya. Ayan oh. Fluffy, come here. Fluffy. Oh, yan oh. Oh, di ba? Ayan, so ilabas na natin siya guys. Pakikita ko sa inyo yung ano, uh, pinagbago niya sa loob ng anim na araw. Yun. Gutom na gutom na siya. Ayan, yung mga kusot dumikit sa kanya, no. So ito yung napansin ko sa kanya, no, sa loob ng uh, anim na araw na pag-aalaga natin sa kanya. 'Di ba last update natin, uh, three days. Nung three days na pag-aalaga natin, ang nakita ko lang sa kanya noon is yung balahibo. Yung balahibo niya ay kumapal dito sa likod. Ayan, nakikita nyo yung mga yellow na yan, kumapal. So ngayon, sa loob ng anim na araw, ito na yung pagbabago. Ito, kung makikita niyo yung pakpak niya. Ito, lumalabas na yung matigas na part. Ito, medyo makulit nga lang siya, no? So, ayan, di ko mapa-focus ng husto.
Itong pakpak niya, ayan. Lumalabas na yung pinakapakpak niya. Yung matigas na part ng pakpak niya. Na yun yung gagamitin niya sa pinakapaglipad, no. Ayan. So, kaya siya naglilikot dahil alam ko gutom na. Ayan, oh. Ayan, ayan, ayan. Ayan, oh. Ayan. Kita niyo yung, yung itim na, yung itim na sa pakpak niya niyan. Ayan. Ayan, oh, tumutubo na. Tumutubo na yung pakpak niya, ayan, oh. So, ayan yung improvement niya sa loob ng six days na pag-aalaga natin. At super ano na rin siya, aggressive na. Ayan. Super aggressive na, no. Medyo na-excite na ako na lumaki to. Ayan. Masyadong malikot kasi baka malaglag ka. Ayan, oh. <laughs> Medyo makulit lang talaga siya. Ayan. Ayan, oh. Sige, pagpag mo yung pakpak mo para mas lumakas. Ayan, oh. Hindi ko siya mahawakan, baka mamaya mabali. Para mapakita ko sa inyo ng closer yung, ayan, ayan, ito, ito, ito. Ito, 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 nasa hinlalaki ko. Ito, ito siya, oh. Ayan, ito sa kabila. Lumalabas na yung pakpak niya dyan. Ayan, lumalabas na. So, yan yung improvement niya sa loob ng six days. So, pakainin na natin to. Handa muna natin yung kanyang pagkain. Oh, wait lang. Ang malikot. Ayan, dyan ka muna, dyan ka muna. Stay lang, stay lang. Huwag ka masyadong malikot. Malalaglag ka. Up, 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 up. Malalaglag, malalaglag. Malalaglag, malalaglag. Yan, dyan ka lang muna. Wait lang, wait lang. Ayusin natin yung ano mo, pagkain. <laughs> Ayaw niya talaga pumunta siya sa akin. So, ito na yung pagkain niya, lagayan. Dito ka na muna. Ayan, dyan ka na muna. Tapos, syempre tubig. Ayan. And then, nakabili ako ng syringe na bago kasi yung gamit natin nung nakaraan, ito, sobrang liit lang. So, nakabili ako ng bago. Ito. So, ang pinapakain ko sa kanya sa ngayon, five c c lang. five c c. Wait lang, wait lang, wait lang. Ayan o, naka, napaka ano niya. Wait lang, wait lang. Yan, i-prepare natin yung iyong pagkain. <laughs> Malaglag ka kasi. Wait lang. Wait lang. Wait, wait a minute. Wait a minute. Teka. Masyado siyang ano eh. Ilagay muna natin sa kulungan. Baka malaglag kasi.
Wait lang, ihahanda natin yung pagkain mo. So ito na, ihanda muna natin yung pagkain niya. So ayan, five c c lang muna. Yan. Tapos itong formula. Katulad nga nung unang vlog natin, nung pagpakain natin sa kanya, tinatansya ko lang din yung lapot at labnaw nung kanyang pagkain. So tansyahan na lang to na hindi siya masyadong malapot at hindi siya masyadong malabnaw. Ayan, nag-aabang na siya dun sa kulungan nyo. Gustong gusto niya na talagang kumain. Ito na, ito na. Mabilis na lang. Wait lang, wait lang, wait lang. So, bago natin siya pakainin mamaya, itry natin uh, tawagin muna siya, no? Bago natin bibigyan ng pagkain. So, ang tawag dun ay walk recall. Para sa ganyan pa lang siya kalaki, pag tinawag natin siya, titignan natin kung lalapit na siya sa, sa atin. Yan, walk recall po ang tawag doon. Base sa mga napapanood ko rin. So, malabnaw pa to. Dagdag tayo. Malabnaw pa. So, halo lang ng halo hanggang sa talagang ma-shake ng husto. Nag-aabang na siya. Oh, ayun, oh. Ayan, nag-aabang na siya. Oh. <laughs> Nakikita niya na siguro yung ginagawa ko. Ayan. Ayan, para sa akin, okay na to. Okay, so ilalagay ko na siya dito sa syringe para mamaya dire-diretso na. So, ito na. Tatanggalin natin yung bula. Ayan. Okay. So, ito na yung pagkain niya. Ilabas na natin siya uli. Ayan, oh, talagang uh, gutom na gutom na siya. Oh. Nung unang, kauna-unang panghan, pagpakain ko sa kanya, yung kauna-unang pagpakain ko sa kanya na to ay ano, talagang naiilang ako hawakan sa uh, nahawakan siya, no, kasi medyo sobrang liit pa niya ngayon, medyo malaki-laki na. So try natin na tatawagin siya kung lalapit siya sa atin.
Uy. <laughs> Hindi pa tinatawag, lumalapit na. Ah, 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 ah. <laughs> Ang bilis. <laughs> Yan, lumalapit na siya kahit di pa natin tinatawag. Pero pag magte-train tayo, hindi pa pwedeng ganun na lumalapit na agad siya sa atin kahit hindi pa siya tinatawag. Kailangan tatawagin muna natin siya bago siya lumapit at saka natin siya bibigyan ng pagkain. Sa ngayon siguro kaya siya nagkakaganito dahil sobrang gutom na rin niya. Ayan, daliri ko. Ayan. Ayan, tignan natin, nandun siya. Tignan ko lalapit. Ah, talagang lalapit talaga siya. So ito na, bigyan na natin kasi gutom na gutom na eh. Ito na, ito na, ito na. Ayan, sanay na sanay na to. Oh. Yan. Dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. Okay, dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Hindi ka mauubusan, hindi ka mauubusan. Okay, punasan natin yung mga tumutulo. Kasi masyado siyang malikot, kaya minsan hindi natin maiwasan na may tumutulo. So, punasan agad natin yung nasa ilalim ng leeg niya, no? Kasi para hindi, ano, hindi tumitigas. Pag natuyo kasi tumitigas yung pagkain sa leeg. Okay. Okay. May laman na yung ano niya. May laman na yung butchi niya. Pero ito, ubusin natin to. Konti na lang ang natira yan. Subukan natin siya ulit tawagin. Okay. Ayan. Yun, lumalapit na siya talaga, oh. Magaling, magaling na siya. Good bird. Good bird. Konti na lang.
Okay. Okay, ubos na. Naubos na yung five C C. Good bird ah. Good bird. So, punong-puno na yung kanyang ano. Punasan natin yung kanyang leeg kasi may mga natapon. So, yan. Oink, oink, oink. <laughs> So, makikita niyo yung butche niya. Ayan. Kung makikita niyo yung butche. Ayan, yung butche. Ito. Punong-puno yung butche, oh, di ba? Ayan, oh. Ayan yung butche, oh. Punong-puno na. Yung crap niya, punong-puno na. So, gusto niya pang kumain, pero hindi ko siya masyadong ino-over kasi ayoko rin naman na ma-over masyado. Baka mamaya masobrahan naman siya. Hindi agad matutunawan. So, ayan. Marami na rin yung five C C sa kanya eh. Oh, ayan siya. Oh. Oh. Nakita niyo yung pagiging uh, energetic niya, no? So, six days na siya sa atin ngayon. Ayan yung pinagbago niya. Mabilis na kumilos. At saka yung pakpak niya ay uh, lumalabas na. Ayan. Up. Hmm, inaano niya pa yung syringe, oh. Hmm, wala na tayong pagkain. Tama na yun. Tama na yun. Mamaya naman. So, pakain natin siya, papakainin natin ito uli mamaya pagkaraan ng apat na oras, no? So, ayan, yun yung pagbabago niya. Ayan, nakikita nyo ngayon. Ito, yung pakpak niya, ayan. Na close up natin ngayon, lumalabas na yung pakpak niya. Ayan. Ayan, nangingitim na yung pakpak niya, lumalabas na. So, ayan. So, ayun, maraming salamat uli sa pagsama nyo sa dulo ng videos na to. Abangan uli yung next update natin sa kanya kung ano yung magiging pagbabago niya uli. So, ayan, thank you for watching. Bye-bye! And God bless po sa lahat.